Hi mga mi, magandang araw. So marami nagtatanong sa akin saan nga ba ako nagpagawa. Dito ako nagpagawa kay Doctor Frank, located ito sa B G C. Yan. So, akala nila talagang may nagbago sa'yo. Siyempre po, ang hirap talagang uh, magpaayos ng ipin kasi nga masakit talaga, tiis ganda. Ayan, nagpagawa ako kay Doctor Frank. So, ang binigay niya sa akin, sinuggest niya sa akin, kasi nga naka-porcelain po ako, yung may bakal ha. Yun yung lumang porcelain. So, inabot po talaga halos ng twenty years yung ipin ko bago ko napalitan. Kasi nga, grabe ang mahal na ngayon. Wala na talaga kasi mura. Kaya namura ko rin yung sarili ko. Pero worth it naman. Sa mga nagtatanong sa akin, sabi nila bakit parang namayat ako. Siyempre kasama rin yan sa pag-exercise. Hindi ako masyado kumakain ng kanin. Healthy living. Kumakain lang ako ng mga raw. Yung mahilig ako kumain talaga. Pero lagi ako nag-exercise. Um, mas marami ako kumain ng mga healthy food. So, ito yung loob ng kanilang clinic. Ayan, ang ganda, diba? Kung gusto nyo gumandang ipin nyo, pwede naman kayo pumunta kahit saang dentist clinic yan. Basta ako, nagpunta ako dito kay Doctor Frank kasi referral to sa akin ni Miss Chloe. Nakita ko kasi kay Chloe na maganda yung kanyang ipin. So, why not try ko? It costs a lot, but it's okay. Nagtitiwala ako kay Doctor Frank kasi maganda naman talaga yung mga gawa niya. Actually, siya yung mga gumagawa sa mga artista, non-showbiz, sa mga Miss Universe. Napakaganda talaga ng ipin na ginagawa niya kasi yan yung pinakamahal. Ito yung zirconia crown na ginamit niya sa akin dahil gawa ito sa powder diamond. Pinakamatibay sa lahat. Ang pangalawang maganda din dyan ay porcelain. Ang porcelain. Ang porcelain may bakal naman yan sa loob. Yan yung dati kong ipin. At yung veneers naman, yan yung pinapatong sa ipin mo, lalo kung buo ang ipin mo. Ganyan ang veneers. Pinapatong lang siya. Pag kinagat mo siya sa matigas, dead ka, sira agad yan. So, kailangan maintain. Ng, kailangan lagi kayo nagpapa-cleaning or nag, nagbabrush kayo ng teeth nyo, na kiniklin nyo yung ipin nyo. Once na nagpaganto na kayo, lagi kayong mayat maya kayo mag-clean. Yan, ng inyong ipin. So, ayan na nga. Ang sakit nito. Halos ang tagal ko sa Pilipinas, three weeks ata. Hindi ako makakain. Tiis ganda talaga. Pero worth it. Ginawa ni Doctor Frank yung upper ko. Lahat-lahat yung upper ko. Ang sakit-sakit. Grabe bago siya ikabit. Napakasakit. Hindi ka makakain almost three weeks bago pagpunta dito sa Japan. So, babalik na lang ako sa kanya next year para maayos ulit yung uh, lower ko. Kasi maganda naman yung lower ko. Naayos lang ng konti. At Okay na para maging fully na siya. Kaso, yun nga lang, tiis ganda, mahirap kumain. Pero talagang papayat ka. Akala niyo na may nagbago sa akin. Wala. Nagpapayat lang ako. Proper eating, healthy diet, ganyan. So, nagbago yung image ko, kaya pinagupit ko rin yung buhok ko. Iba talaga yung aura kapag maganda ang ipin mo. Lalo na kapag maganda yung ipin na pinagawa mo. Worth it. Make sure, choose wisely para hindi kayo maloko. Ma- may mga dentist kasi na hindi, hindi ka masasatisfied. Depende yan sa papupuntahan yung dentist at dental clinic. Ayan. Para sa akin, worth it ako kay Doctor Frank. Yung mga nagtatanong dyan, punta lang kayo dito dahil maraming, may, may, may mga maraming mura, may mahal, pero wala na talaga kasing mura ngayon. Pinakamahal na talaga ngayon magpagawa ng ipin. Ito ay zirconia yung akin. So, lifetime mo siya magagamit. twenty years. At yun lang, nagpicture kami ni Doctor Frank and add him, okay? Matane, salamat sa panonood! Ah.